Okay. Yan. Okay, so hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon na naman tayo ulit magbablog. So ayan po. Ito na naman ulit yung pinakabagong video na naman natin. Darts na naman ulit. Ano ba yan? So okay lang yan guys. So ngayon pala guys, so ito guys, so kukulayan natin yung ano, yung pakpak ng darts. So ayan po. Gamit ang ano, ang marker pangsulat sa whiteboard. So ayan po. Tara, kulayan na natin. Kulayan na natin guys. Ayan, kulayan natin. Yan. Guys, kinukulayan ko lang ha. Okay, kabila. Yan, teka lang, kinukulayan ko guys. Yan. Yan guys, so kinukulayan ko. Medyo matagal pa ito matatapos. So, kinukulayan ko pa. Para gumanda, no? Diba? Para gumanda. Yan. Yan, isa pa. Dito naman. Para gumanda yung kulay, no? Yan. Kinukulayan ko. O, kasi yung nakita ko pala doon sa YouTube channel ni Iron Man Darts, kulay itim yung pakpak niya. Ito, tinuturo ko yung sinusulatan ko. Yan, kinukulayan ulit natin. So gaganina po guys ay pumasok tayo. Yan, so medyo ano, may assignment tayo ngayon pero natapos ko na dun sa may araling panlipunan. Yan. Yan. So bukas guys ay may pasok pa rin. Yan, kinukulayan ko. So wait lang, malapit na tayo matapos. Malapit na tayo matapos. Ito na lang yung hindi ko nakukulayan. Kulayan natin to.
Yan, tapos na. Tingnan natin kung anong itsura. Ayan, so pause muna natin. So medyo matagal to. Kulayan muna natin yung dalawa. Okay, 3, 2, 1. Oh, ayan na guys. Ayan na. Buti. Napatagalan ako ng ano, umabot ako dito ng ano, ng 15 minutes. So ayan po. So ngayon pala guys, so ayan guys, so nakulayan na po natin yung tatlo. Ayan, na arrow na darts na palaso. Ayan oh, kulay itim na. So ayan po dito. Ayan, so i-testingan natin guys, i-testing. Ayan oh, teka lang ah. Ayan oh, testing natin. Ayan, so simulan na natin. 1, 2, oh, galing nakita. Ayun, galing. Isa pa. So nakauwi ko lang pala galing school, so medyo gaganina pa. Isa pa. 1, 2, 3. Uy, nagkadikit. Isa pa. Isa pa guys. Layo tayo. Malayo. 1, 2, 3. Okay, last one na lang. Last one. Last one guys. Malayo. Sobrang layo guys. 1, 2, 3. Galing. So nakita. Ayun. Nakita. So ayan po guys. So nakita nyo. Ang galing no. Kinulayan ko pa. So ayan po. Ayan guys. Ayan po guys. So dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon na it's January 6, it's Monday. So ayan po. Bye!